Hi, good evening everyone! Welcome back muli sa aming munting tindahan. By the way, I'm ShelleyChel, ang inyong tindahan, small but terrible. For today's video guys, i-share ko lang sa inyo yung mga pinamili ng partner ko sa pinakamalapit na grocery dito sa amin. So yan, dalawang box na yan, tsaka dalawang plastic guys. Uh, minotor niya lang yan guys. Kasama niya si Xiangling kanina na namili. So yan yung pinamili nila. Tinape niya lang yan sa motor. So tingnan natin kung ano-ano yung mga binili niya. So yan guys yung laman. Itong E Q na large na economy. twelve pieces lang yung nabili namin kasi wala pa rin stock ng mga malalaki. Ito kasi malakas to sa amin kaya yung kinukuha ko minsan yung tig forty-eight pieces. Kaya lang walang stock. Ito dalawang Winston Red. Itong Winston Red guys, old price pa siya. Lima dapat yung kinukuha ko kaya lang hindi na daw pwede, may limits daw. So dalawang rin lang yung nakuha ko. Yung ahente ko kasi dumaan nung nakaraan kaya lang wala ako. Hindi ko rin siya naibilin. Hindi kami nakakuha sa ahente. So yan lang yung nakuha ko ngayon. Itong E Q na Kwago na medium, kumuha rin ako ng twelve pieces lang. Itong E Q dry na medium at saka large, yan yung laman. So yan, marami kasing bata dito kaya medyo malakas din naman yung mga diaper namin. Guys, sa pangalawang plastic na tayo. So itong guard, bumili lang kami ng anim na peraso. Actually, lima na lang siya kasi may bumili na agad. Yan. Tapos, itong mga Champion na malalaki, yung four hundred grams, nagpabili ako ng tatlong piraso. Tapos, yung Kala na eight hundred grams, yan. Tatlong piraso din na malalaki. Wala kasi sa grocery ng eight hundred grams, yung four hundred grams lang yung meron. Tsaka wala din tong malalaki na to sa groceries. So, yan. Tapos, itong Champion din na eight hundred grams, yan. Tatlo din yung pinabili ko. So, yan lang yung mga sabon na pinabili ko. So, yan siya. Ito yung laman ng isang box, guys. Mga puro chichirya na to. Yan, cracklings na maliliit. Cheesy na maliliit. three, five. Dalawang tempurang malaki. Apat na pisla na malaki. Yan. Clover chips na maliit. Anim yan.
Ah, itong mga ito, pansit canton, chili mansi, lima. Laglag pa siya. Tapos, sweet and spicy, anim, two, four, six. Nips na maliliit, dalawang pack. Itong Skyflakes na twenty-four pieces. Itong Mentos na malaki. Itong Mentos na malaki guys, bumibili ako ng malaki yung four hundred twenty pieces. Nire-repack ko kasi to, yung twenty-five pieces ko na nire-repack ko, binibenta ko ng twenty pesos. Para yung bumibili ng twenty pesos, may free naman siya na limang peraso. So, yan. So, yan guys, mga pansit canton na yung mga natira, coconut, mga pansit canton, original kalamansi, hot and spicy, yan yung chili mansi, saka kalamansi. So, ito yung laman guys ng huling box na hindi pa natin nabubuksan. So, ito fish da na maliliit, anim, Martis na white, tatlo, itong Milky Nuts, tatlo din. Itong pillows, matagal kaming nawalan nito. Itong dilaw, yung chocolate, anim. Tapos, anim din na ube. Ayan, three, six. Ding dong. Yan, apat na piraso. Yung maanghang, ay ito. Maanghang ba to? Itong mix, tsaka itong dilaw, tsaka orange. Yan. Tapos, itong potato fries, dalawa. Nakuha ko na isa kanina. Itong Oishi na red, anim. Yang Chippy na maliliit, yan, apat. Snow Bear, yan, isa. Itong porcini, isang peraso din. Yan, okay cheese, yan, nagpabili ako ng limang peraso. Dalawang tie ng Milo, tapos na malaki, Marie, at saka itong plastic spoon, nagpabili na rin ako. Hello, buttercream na plain, dalawa, tsaka yung cream o na vanilla. So, yan lang yung laman ng huling box natin, guys. So, yun yung mga napamili namin sa malapit na grocery dito sa amin.
So, yan guys, yung mga bigas na dumating kanina. Yung dineliver na bigas, yung apat na malambot na yan, yung tatlo, tapos ito pang-apat, tsaka itong isang maalsa. Tsaka may kasabay yan na um, miswa, kalahating miswa, isang kilong cornstarch, at tsaka, at yan yung kasama ng bigas guys, yung isang box ng twin pack na Great Taste White. Yan, isang box siya. So, yung delivery kanina guys, umabot din siya ng eight thousand two hundred fifty-two pesos. Yan lang yun, yung bigas na yan, yung mga yan. Apat na malambot, isang maalsa, isang box ng Great Taste White na twin pack, isang kilong cornstarch, kalahating miswa. Yun yung umabot ng eight thousand two hundred fifty-two. Tapos, binigyan lang natin yung nag-deliver ng uh, pangkape lang. Yun. Ito nga pala guys, yung nire-repack namin na Mentos. Sa isang balot nito, twenty-five pesos, twenty-five pieces, binebenta namin ng twenty pesos. So, sa malaking Mentos, four hundred twenty pieces, uh, nire-repack lang namin siguro mga sampu. Tapos, the rest, yun yung pangtinginan namin. So, sa isang plastic na four hundred twenty pieces na Mentos guys, may kasama na yung mga plastic na ganito na pangre-repakan yan. May ganito na siya. So, yung mga gantong plastic, marami na rin kami naipon kasi nga hindi naman karamihan yung nire-repack namin na ganito. So, minsan binabalot na lang namin sa uh, mga katulad nito, Ricoa, para hindi maalikabukan. Yan siya. Tapos yung mga mayonnaise.